Kaugnay po ng uh, tatlong araw, araw na rally ng Iglesia ni Cristo at iba pang rally, ha? Meron pang ibang mga rally bukas. Uh, alamin natin ang sitwasyon at paghahanda. Nasa linya po natin si Police Major Hazel Asilo. Siya po ang tagapagsalita ng National Capital Region Police Office o N C R P O. Good morning, Major Asilo.
Welcome po sa palatuntunan, Ma'am Hazel. Radyo tayo ngayon, ha? Hindi tayo T V. Pero T V na rin at the same time.
Yes, sir. <laughs> Ye- yes, Sir Emil. Good morning po and Ma'am Cathy at sa, ati, sa lahat po, magandang umaga.
Major Asilo, kamusta po ang uh, ating uh, paghahanda para sa mga rally? Nakakasa na po ba? Everything in place?
Yes po, lahat po ay nakahanda na. Sa katunayan po yung ating mga contingents from other regions, gaya po ng uh, Region one, two, three, four A, four B, uh, Pro five, ganun din po sa ProCar, is sila po ay on the way na papunta po dito sa N C R P O.
Mm-hmm. Okay. Uh, dalawa po bale yung magiging rally bukas, ano? Isa sa People Power Monument at isa sa uh, Quirino Grandstand sa may, uh, Maynila. So paano po yon? Saan po mas marami tayong inaasahan ng mga relihista at mas maraming deployment?
Mas malaki po yung ating inaasahan na uh, crowd dito po sa Quirino Grandstand kasi uh, marami po yung mga members ng I N C. Ang estimate po natin is nasa one million yung members nila na magmumula sa Metro Manila. Ganon din po sa iba't ibang regions. Compared po dito sa mangyayari na rally dito po sa People Power Monument na ina-expect natin is nasa uh, five hundred thousand po or three hundred to five hundred thousand po yung expected nating crowd doon. So meron naman po tayong mga nakalatag na na deployment uh, para po dyan sa mga areas na yan. Mas marami po syempre yung ilalagay natin dito sa Quirino uh, Grandstand. Meron po tayo ngayong sixteen thousand eight hundred sixty-three na pulis na itatalaga sa iba't ibang uh, lugar dito sa Metro Manila. Uh, nasa nine thousand na po ang ating i-deploy dito sa N C R P O from uh, eight thousand kahapon, nagtaas na po tayo ng nine thousand at nasa seven thousand seven hundred ninety-seven naman po yung augmented forces natin mula sa iba't ibang rehiyon, ganun din po sa national headquarters at sa S A F.
Ma'am Hazel, dito po sa People Power Monument, kailan po ang uh, pagkilos ng grupo rito at hanggang kailan?
Um, yung pong sa People Power Monument dito sa Quezon City, sila po ay binigyan lamang ng isang araw para mag-conduct ng kanilang protest rally. From eight A M po hanggang ten P M ang uh, nakalagay sa kanilang permit na ina-allow sila sa November sixteen. So one day lamang po sila doon.
Mm-hmm. Okay, uh, sixteen bukas. Ay, ngayon.
Bu- Sunday.
Ay, sa, oh, bukas, bukas.
Bukas po, bukas.
<laughs> Oo, fifteen ngayon.
O yun, malinaw ha, kasi eh, marami nagtatanong sa akin eh.
Oo.
Para makakuha sila ng mga alternate routes. O yan ho, bukas po pala yan. eight A M hanggang alas diyes daw ng gabi.
Oo. Oo. Ang M M D A may uh, ilalabas dyan.
Yang People Power Monument.
Ano? Paano po yun, uh, Major Asilo, yung dun sa Quirino Grandstand? Uh, so tatlong araw, wala, wala pong alisan yan.
Yes po, so parang ang mangyayari po, parang vigil na rin po ito, itong rally na ito kasi three days yung kanilang inallowed talaga sa kanila doon sa permit nila is from six A M ng Sunday, November sixteen hanggang seven P M po ng Tuesday, November eighteen. So meron pong mga areas na ibinigay sila kung saan sila pwedeng magbilit, saan sila pwedeng magtayo ng kanilang mga areas, kung saan sila pwedeng magstay. Kasama po yan doon sa permit na nakuha nila yung do's and don'ts, gayon na rin po yung guidelines at mga dapat nilang sundin para hindi naman po ma-revoke yung permit na ibinigay sa kanila ng Manila.
Tapos sa Major Asilo, Kati San Gabriel, merong mga naka-standby ho ng mga prosecutor. Ibig sabihin eh, ano, ano, kayo na ho magpaliwanag sa publiko. Kaugnay pa rin ho yan ng rally, di ho ba?
Tama po, actually hindi lang po C D M contingents, hindi lang mga pulis ang nakakalat sa, mang-, sa tatlong araw na ito, lalo dito sa Quirino Grandstand. Meron na po tayong mga arresting officers, ah, meron po tayong mga prosecutors para po mas madali yung magiging, ah, proseso natin, hindi katulad ng September twenty-one na nagkagulo.
Mm.
Meron po, meron na po tayo dyan mga taga D S W D. Kumbaga po, lahat na ng ahensya ng gobyerno na kakailanganin natin dyan sa, ah, three-day protest rally na dyan ay nagtipon, kumbaga po nag-join forces na, yung coordination po natin is mas malaki para po maiwasan natin kung ano man po yung mga hindi inaasahan na kagaya po na nangyari noong September twenty-one.
Bakit po may mga arresting officer, Major Asilo?
Um, para po siguraduhin na kung sakali po na magkaroon ng, ah, hindi inaasahang gulo is madali po kasi yung ating po mga C D M contingents ay wala po silang armas. Ang dala lamang po nila ay yung kanilang shield at yung kanilang baton. Hindi po sila, ah, wala po silang dalang armas kaya hindi po sila, kumbaga po yung maximum tolerance lang ang kanilang baon. Ito pong ating arresting officers, sila po yung gagawa ng, ah, ng way, sila yung mang-aaresto sa mga taong gu-, manggugulo dito sa tatlong araw na ating peaceful rally.
Mm-hmm. Oh, pero pag, kung wala namang gulo, wala namang aarestuhin, ano po?
Ba, syempre.
Tama po, hindi po sila kailangan gumalaw kung wala namang kaguluhang mangyayari.
Major Asilo, ide-deploy nyo ba itong anti-riot vehicle? Minsan uh, idinemo ito sa P N P S A P, dyan ho sa Bagong Diwa.
Yes po, nandyan po din yung nakalagay po sa isang pwesto dyan, yung anti-riot vehicle natin at iba pa po naming mga kakailanganin. Meron, hindi lang naman po yung pang anti-riot ang nandyan. Nandyan din po yung ating mga ambulansya, andyan yung ating fire truck na in case kailanganin namin is nandyan lamang po sila at in place lang po.
Ang dami hong kaganapan.
Mm-hmm.
Ano ha, Kati San Gabriel, mula nung isang araw hanggang kagabi, hanggang kanina madaling araw.
Oh, kagabi, oo. Wala, wala po ba kayo na-monitor na threat dahil po sa dahil sa mga nangyayari kagabi at kahapon sa Senado rin?
Umu oh, umuusok yung cellphone ko eh. Baka may namomonitor kang threat, ma'am. Ano, sa totoo lang, ma'am.
Ah, Sa ngayon po, wala pa po kaming namomonitor na threat, pero patuloy po yung ginagawa nating koordinasyon base na rin po sa mga information na nakakalap natin. So kung halimbawa man po na nga- sa ngayon, ito lamang po ang ati- aming deployment, may posibilidad po na hindi lamang po yan madagdagan pag nakakita po kami ng reason para ah, na kailangan pala naming magdagdag at kailangan pa po naming ah, maghanap ng ibang reinforcement bukod dito sa aming nakalatag na.
Mm-hmm.
Ah,
Kasi po, eh, dinagdagan nyo po yung pulis nyo eh. Kahapon eight thousand, ngayon po nine thousand na. So, uh, wala naman threat pero dinagdagan po ninyo.
Um, dahil po yan sa kahapon po ng five P M is na na-lift na, ah, nagtaas na po tayo ng alert level. So yung po mga naka-leave natin ng mga pulis is nakasama na po sila dyan sa ating deployment.
Mm-hmm.
Kaya po nadagdagan yung ating, ah, deployment.
opo.
So mas madadagdagan pa po yan pagka po yung ating, kasi may mga, meron po tayong mga kasamahan sa P N P na syempre hindi pa po namin sila naiisama sa bilang ng deployment dahil on leave pa po sila. So madadagdagan pa po yan once na hanggang bukas po, baka iba pa po ang maging bilang ng deployment namin.
Ang ah, A F P nagsabi po kahapon, Ma'am Hazel, na pinagagalaw nila yung kanilang mga intelligence officer. Kayo rin ho ba? At o, nakipag-coordinate na rin ho ba itong A F P sa inyo? At kayo rin eh, nagpagalaw din ho ba ng mga intel officer para ho i-monitor kung meron mang mga alingasngas ng destabilization po?
Yes po, patuloy naman po ang koordinasyon namin sa A F P at yung ating mga intel units ay nakikipag-coordinate naman po from time to time sa A F P. So meron po tayong i-deploy din po ng mga intel personnel para siguraduhin po na, ah, yung ating mga namomonitor is magagawan po namin ng aksyon kung meron man po ng mga magaganap na hindi inaasahan.
Yung pong signal uh, jamming device, i- inyo po bang uh, gagamitin ito o wala pong uh, mga mangyayaring interference sa mga cellphone signal, sa mga rally points?
Sa ngayon po, wala pa po tayong advice kung magkakaroon po tayo ng, ah, mga, ah, signal jammer. So magdidepende po yan sa kung ano ang magiging pag-uusap pa ng ating mga higher ups, ng ating mga boss po, kung ta-, bukas ba ay magkakaroon ng signal jamming or wala naman po. Regarding po sa pagpapalipad naman po, meron po tayong mga drones na papaliparin para ensure po na yung ating crowd is mamomonitor po naman talaga natin ng mahusay.
Okay, maraming salamat po, uh, Major Asilo.
Salamat ho sa serbisyo nyo, ma'am. Blessed weekend. Susunod ho, dito kayo. Oh. Live na ma-interview naman kayo.
<laughs> Sa susunod po, maraming salamat po.
Natawa na naman si ma'am. Oh. Good morning.
Maraming salamat. Atin po nakapanayam, Police Major Hazel Asilo.
Tumawa ulit. Hazel Asilo, ang tagapagsalita ng ikaw na.
Ayan. N C R P O.
Ah, sino magbabasa?
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.